Hello, hello! Narito kami ngayon sa may City Walk 2, guys. City Walk 2, ay nako. <laughs> Tapos na kami nagmahjong. Tapos walang ano, hindi sila namalengke. Kaya guys, dito, sana maghihiwalay na kami. Kaya lang, gusto pa raw maglaro. Kasi bukas naman daw is Sunday. Ayan guys, dito kami sa City Walk para kakain. Ilibot ko na lang kayo guys. Follow ko sila kasi eto Japanese food. Ayan. Hindi ko alam guys kung saan kami kakain. Basta ako, follow ko na lang sila. Ayan. Ayan, ang daming ano, kainan. Ito naman is ano, parang buffet, ano siya. Buffet, saucy, sushi, sushi. <laughs> Ayan guys. Buffet siya. Ayan. Empty sushi. Naku guys. Kasi ako ay nakasunod lang sa kanila kaya medyo may ano tong video natin. Oh no, meron palang ano, oh. Oh my God, dito masarap maggawa ng short video. Gawa ng short video, guys. Ayan, oh. Maya guys, balikan ko para gumawa ng short video. Ayan. May mga music kasi guys. Last time na CPR ako. CPR ako. Ayan guys, oh. Meron jumping gym. Eto guys, oh. Masarap ano siya mag-video sa loob. Kaya lang may sound kasi. Last time CPR ako kaya hindi ko ulitin guys. So, ayan guys, maglibot-libot tayo. Ay, ang ano oh. Ay, ang cute ng teddy bear. Ito may mga nagtitinda ng mga handmade na mga, makita ko. Handmade na mga ano, na mga earrings. Ay, ang cute ng teddy bear, oh guys. <laughs> Ang cute ni teddy bear. Oh, ang sarap ng upo niya, oh. Let's welcome guys and meet teddy bear. May kape sa kanyang noo. Grabe naman, nasa noo yung kanyang kape, guys. Ay, ngola ka. Ang cute-cute naman niya. It's a coffee shop. A restaurant. Cafe.
Raspberry ice cream.
Ayan, ang cute-cute naman, no? 係咯，嗰啲冇人食喎，好危險喎，冇人食。
格局就扮差。
Wow! Hey! Hello, teddy bear. Cute naman yan, oh. Wala namang kumakain, guys. Kasi yung ano niya, yung decoration nila, napaka <laughs> parang ayaw pasukin ng mga Chinese. Eto, may mga frozen Korean meat. Daming kainan, guys, oh. Pasensya na kayo, guys, talaga <laughs> naka ano lang tayo. <laughs> Nakasunod lang ako sa kanila. Oh, may mga nagtitinda ng mga books. Ito, guys. Ah, okay din naman to, ah. Shanghai. Ah, maalat, maalat, maalat. Oy, spicy. Eto, wow. Ah, maganda to. Ano din, buffet din, guys. Parang buffet bar. Ah, Japanese food din. Ayan, guys, paikot-ikot lang tayo. May Japanese food ang marami. Ayan, oh. Nakasunod lang ako, guys. <laughs> Ay, gusto kong magawa ng mga short. Ay, wala pala ako na-upload na short video. Guys, sa kalalaro ko today. So, ayan guys, labas tayo. Balik ulit sa... <laughs> Balik. Ay, nakasunod lang ako sa kanila, ha. Pasensya na kayo, guys. And thank you for watching, guys. Kanina nga pala, guys, nag-run yung aking premiere na wala ako. Pasensya na kayo at salamat sa inyong mga support. Babalikan ko na lang. Alam ko nag-comments kayo. So, dito na kami, guys. O, yan.
買嘢買到。
Ito. Dito daw kami, guys. O, 拉麵啊, 拉麵啊. 拉麵啊.
我會東啊，是但東東咯。
Dito na kami kakain, guys. Anyway, salamat, guys. Ayan. Nakakahiya namang ano, tinitignan nila ako naka-video. Hindi sila kasing, ay, ang mga Chinese hindi kasing <laughs> ano natin mga Pilipino o kaya ibang lahi. Hindi naman lahat, guys, pero nakakahiya. So anyway, guys, yung mompek lang. So dito na kami. So dito na lang kami, guys. Dito na lang kami, guys, ha. Dito na kami. 你坐入去啦，我坐出邊啦。Salamat ng marami sa panonood nyo. Ito, guys, ang mga menu. I-show ko na lang sandali bago tayo mag-end.
Mga picture na lang guys ang ating titignan. So, kain kami ng noodles siguro guys. Mga side, ano yan, side dish. Mga side dish. Anyway guys, thank you so much sa inyong panood na uli ng aking magulong video. <laughs> Thank you, thank you for watching guys. I love you all. And have a nice weekend. God bless you. Till next video. Bye-bye.